Baliwala ang talino kung walang tapang. Naging D I L G ako, yung two hundred na wala mga bombero at fire truck, ngayon po ay magkakaroon na by November hanggang December, i-deliver na. Napahuli ko na at pina-aresto ko pagkatapos niyang patayin itong si Governor Degamo na para mga manok na pinapatay, itong si Congressman Arnie Teves, si Alice Guo, papakawalan sa Indonesia, nagpunta ko ron at binalik ko si Alice Guo at si Pastor Quiboloy. Sabi ko, hindi ako dapat matakot dito. Wala akong alam sa iyo, magdemanda ka na, ipapaaresto ka namin. Sa totoo lang, hanggang ngayon, dinidemanda niya ako, wala akong pakialam. No one is above the law. Mission accomplished. Ang mga taga-Pangasinan, hindi lamang mauutak, matatalino, kundi may likas na tapang. You should learn and have the confidence to stand alone kung alam mong tama ginagawa mo. The courage to make hard decisions and the empathy to listen and the compassion to listen to those needy na nangangailangan ng tulong. Importante ang puso. Mabuhay kayo lahat! Mabuhay ang estudyante ng Pangasinan!